Guys, good morning, good morning. Magandang umaga po sa inyo. So, sa wakas, uh, uh, nakabalik na tayo dito sa ating uh, uh, manukan ng ating kaibigan, ating partner, no? So, uh, may darating kaming, uh, may nahatch kaming mga sisiw ngayon. So, uh, darating siya at uh, ako'y nagpaiwan na para i-set up yung aming uh, lalagyan kasi hindi pa dumadating yung kanyang uh, uh, in-order na brooder. So, isi-set up lang namin siya sa uh, isang uh, kulungan maliit. So, ganito lang kasimple. Uh, pwede nyo rin naman gawin ito. Uh, siguro, I think mga sixty lang yung sinalang na itlog na una. So, hindi namin alam kung ilan na pisa. Yung mga hen, pakita ko sa inyo. Okay, so ito po ang ating uh, golden boy. Yan, ginagamit natin ito. Uh, at ito naman yung ating uh, lagayan ng mga inahin natin, ano? Ayan, ito ang ating mga inahin. So, po, most, mostly, mostly uh, sweater Boston. Okay, meron tayong uh, gray. Okay. Meron tayong uh, Gilmore sa kabilang sa kabilang uh, pen. So ito, ah uh, uh, marami rin ito. Ilan to nakasalang namin na inahin, ano? Magaganda ito. Ah, uh, ito lang ang isa sa bago na sweater. Itong dalawang ito, ito ay uh, bagong uh, acquire namin ito. So ito ay bago lang namin masusubukan ito. Okay, so ito ay straight uh, five K na ibinabangga uh, namin dun sa golden. So ayan ang mga uh, nakasalang namin at uh, meron kami isasalang ngayon uling uh, itlog sa early bird na ito. I think uh, one hundred, uh, kulang-kulang dalawang daan. Kunti lang naman ang aming ano, konti lang namin ang uh, pinalalabas. Ito ay uh, mga ginagamit na brood. Ito Boston Gray. Bago ito ay uh, Boston Sweater. Golden Boy natin. Kaisa siyang Golden Boy namin ito. Bagong acquire lang din ito. Ito yung nalaglag na eh. Ito yung uh, pen ng uh, Gilmore. Ito yung pen ng Gilmore.
So apat yan, uh, yung dalawa uh, inilabas muna, yung dalawang hen. Uh, medyo nagbawas ng ano kasi, nagbawas ng balahibo. Then ito naman, Raptor ito. Raptor naman itong nandito sa pen ito, to Raptor sweater ito. Na apat ang kasama niya mga hen dito. Na mga Boston din. So ang baseline na base uh, bloodline dito sa Mercurio ay uh, Boston sweater. So, ewan ko kung nakikita niyo yan, ano. Ayan, uh, medyo ayan, uh, mga bata ito, mga bata ito. Dalawang dalawang uh, hen at saka dalawang uh, pulet. Dito naman, another uh, another Boston sweater ito. Another Boston sweater ito. Okay. At saka dalawang uh, bata rin na uh, pamuro namin na Boston sweater din. So nag-accept na kami ng ano, nag-accept na kami ng uh, order for uh, day old. Ito yung aming sweater Raptor. Hindi ko lang maki hindi lang makita, no. Ayan. Buksan natin. Yan, naitlog siya, naitlog siya. May may nakolekta niyan. Ayan ang sweater uh, Raptor namin. Uh, ayan, ayan, ayan. So hopefully, tulad ng ibang breeder, hopeful kami na maganda ang uh, ilalabas ngayon ng mga anak. So, P M nyo lang kami. P M nyo lang kami pagka interesado. So, ayan po, no. Uh, may ilang uh, bata dito lumalabas. Kaya lang, hindi pa namin pwedeng uh, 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 i-out. Medyo bata pa. So, ayan. Nakita nyo na yung uh, mga nakasalang naming uh, inahin. Uh, magaganda sukat na itong mga ito. So again, most of the base blood namin ay uh, sweater Boston. Okay, so ito lang ang medyo bago namin na five K sweater na pure na binabangga nga namin sa golden. Ayan. Ah, magaganda rin sila. Magaganda rin sila. Okay.